Nung nakatrabaho ko si D. Maricel Soriano, yun nga, naririnig ko yung sampal-sampal. But after working with her, yung unang eksena pa lang na naka-eksena namin siyang lahat, the first sampal, gano'n. Sabi ko nga parang, kasi syempre siguro parang sensationalize yung kasi yung pagsampal, ganyan.
Right.
But people should really see yung, ano siya eh, sobrang totoo ang binibigay niyang emosyon at napakahusay ng pag-arte. Almost hindi nga umaarte. Parang hindi umaarte. So, kung ang consequence ng emosyon na halimbawa kung galit yon, eh, kailangan sampalin, nadadala lang yung pagsampal. Yun yung ano ko doon.
Okay.
But to me, to date, she's one of the most, ano, napakahusay na artista. Walang kupas.
Nasa ano, Linlang?
Hindi.
Ah, hindi.
Oo. Siguro meron pang next project na gagawin kami.
Ay, bongga, oh.
I hope.
Yan. Kailangan sabihin mo rin gusto mo magpasampal para kunin ka sa next project niya.
Biglang kinuna, di ba?
Thank yan.
Hindi lang kasi sampal ang gusto ko sa kanya. Kundi talagang, ano,
Ano, gusto mong bugbugin ka niya?
umatikabong ano.
Matinding, but, ano, acting, ano.
Hindi, yes, oo.
Okay.
Yung hindi malilimutan na ano, dito sa Linlang, yung friendship na nabuo namin ni Miss Maricel Soriano, sobrang blessed ako. And gusto ko pa siyang makatrabaho sa mas mga, yung ganito pang mga ano sana, proyekto, I mean, very worthwhile projects, yung ganun.
Proyekto.
Hindi lang sampal ang gusto kong maramdaman sa kanya, kundi iba pang mga emosyon.
Kasi di ba this series is for intended for international release, di ba? 240 countries, ganyan ganyan. And we know not na nakapag-work ka na with the Nicole Kidman, di ba? So, pwede ba nating, hindi naman comparison, how is it working with Nicole and how is it working with Kim?
Hindi lang si Kim, but the rest of the cast.
The rest of the cast, okay.
Okay. Yun nga ang sabi ko, kasi nung may isang eksena kami doon ni Miss Nicole Kidman, sabi niya, "You're so good." Ganon, ganon, ganon. Eh, paano kaya ako naging good? Wala naman ako sinagot dito. "Yes, ma'am. <laughs> Yes, ma'am." <laughs> Kumbaga, parang nag-react lang ako dun sa kanya, dun sa pinaka-monologue niya. And then ang sinabi ko po sa kanya, what I told her, "You find me good, then you should meet the vast of actors of talents that we have in the Philippines."
Wow.
And kaya ako masaya na ipapalabas siya sa Prime Video kasi mapapanood din ng mga producers namin dun sa show yung pinagkaabalahan ko while waiting for the release of Expats. Kasi masayang-masaya po ako, very grateful. Unang lalabas tong Linlang sa Amazon Prime, yun yung tawag doon, di ba? Amazon Prime.
Tapos tamang-tama pag paano na to, matatapos na yung 14 episodes, tsaka naman i-release yung Expats in Amazon Prime
In Amazon Prime as well.
Amazon Prime.
also. And ako, sobra kong pinopromote ang Amazon Prime kasi kahit sa Hollywood, kahit po sa Amerika, talagang very aggressive ang ano nila, ang marketing and to reach a wider audience. So, ang laking tulong po for Amazon Prime na magkakaroon sila ng Linlang. Kasi maraming Filipinos, I think, or I believe, hindi lang ano, I think, but I believe na tatangkilik sa Linlang. So, malaking tulong yon sa Amazon Prime. Yun po. Salamat po.
Thank you very much. Kasi natanong na lahat eh. Hindi, pero isa lang kay Maricel. Ah, nung kabata, ay, huwag nung kabata. <laughs> Sorry, sorry.
<laughs> Huwag ganun daw, Kuya Eugene.
Ganon. Sinabi ko na luma na tayo eh.
Hindi, no.
<laughs>
Ganun ko sabihin mo kabata.
During our prime, o, di ba?
Yan.
Ah, di ba parang nagkaroon ka rin ng ano ng isang parang ano tawag dito, parang nag ano crossroads. Yung kung gagawa ka ng very controversial role tulad ng ginawa ni Kim dito sa series. Ano yung parang nagkaroon ka ba ng second thoughts din noon or ano ang ginawa mo?
Ang ginawa ko, kaya ko abutin ang langit.
Okay.
Yun. Yun yung bida kontrabida.
That was a crossroad, Ti Maria, for you.
Oo, so pero kaagad mong inaccept.
Para walang ano, walang love team, love team yun eh.
Right.
Ganon. Doon na nag-start na walang love.
Ah, ano nga yung famous line mo doon?
Ah, ayoko ng masikip. Ayoko nang walang tubig. Ayoko ng mabaho.
Okay.
Ayoko nang walang pagkain. Ayoko ng putik. Ganun.
Oh. Thank you very much. Thank you.
How do I compare Kim Chiu with Miss Nicole Kidman?
Ayan na.
Yeah, sige, sige.
Naihabol.
Magkasing katawan sila.
Ay.
Ah, okay.
Kaya lang blonde lang yung, blue lang yung eyes ni ano, <laughs> Nicole Kidman.
Okay.
Magkasing katawan.
Pero same, same.
Ah, same, same physique.
Wow.
Taray.
Doon lang ako nahambing ni Tita kay para sa King.
Hindi! Ano ka ba?
Okay, thank you very much.
Okay. Thank you, Kuya Eugene. So ako nanampal. <laughs> Mother, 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 mother.
Yung bracelet, mukhang galing.
Yeah. Came at 17. Damn.